Sa puntong ito, nandito ako ngayon sa payag kong gamay yung kubo ko. At nagbihis ako dito dahil may puntahan ako, mang grocery ako. At ngayon, pinalastar ko ang kamera ko dito at para makita yung mukha ng kanding dito. Ngayon, naghapit sa ilong at ang pagwapo-gwapo. Parang kurik. At ngayon, hindi niya sa pinasaylo, kinuha na niya ang mga gamit niya sa kanyang bag. Yung mga perfume na dito at yung spray niya ito, wow. Ang bango-bango na dito ng kanding. In-spray ang lubot para man hindi man mahong utot. Mingog man ito. At ngayon, sinulob niya ang relo, Seiko 5.
Wow.
Nabaliktad ito. At ngayon, yung pinasaylo, kinuha na rin niya ang Myra na lotion. Parang pumiti ito, suminaw. At ngayon, nagbudlot-budlot ang simod, pag simod o kanding. At ngayon, kinuha na rin niya ang pulbos para humamis ang kanyang naong dito. Wow! At ngayon, kinuha na rin niya ang klido para tumayo ang kanyang buhok. Samin-samin, para inon, gwapo. At sa puntong ito, kautot. Hiwi-hiwi ang naong, pag naong kanding. At hinasang pangyari, naabot na ako sa motor ko dito. Wow! Ang sinaw dahil bagong wasin. At sa puntong ito, sinulob ko ng helmet ko dito at naghiwi-hiwi ang nang naong, or naong kanding. Adiyo palibang yung yun. At ngayon, naabot na ako sa lae nang puntahan ko yung groceryhan ko at video-video ako dito sa paligid. At sa puntong ito, napid-hapit sa naong para ingnon, cute.
Wow.
Hiwi-hiwi ang naong pag naong kanding.